Shoutout po sa ating lahat, mga kainspirasyon, at nandito po tayo ngayon sa may Marikina River. Pagbaba lang po yan, mga tol. At eto, kapansin-pansin yung isang sasakyan na nasa unahan natin. Ayan. Yan pala yung botika. Ayan, Rolling Botika ni Ma'am Maan Teodoro, hatid serbisyo sa publiko. Ayan. Napakaganda, no? Ayun, no? So, pag-akyat po yan dito sa may Marikina River. So, makita po ninyo, ayan, no? Ayan, no? Inunaan na natin, no? Mabagal kasi. Siguro maraming laman. Ayan, no? Ayan, no? Naipit pa tayo dito sa may kanto. Si kuya kasi nakabalandra eh. Ayan, no? Dire-diretso na tayo dito. Hindi ko lang alam yung street pero dyan yung sa pag-akyat mismo. So, dinire-diretso ko lang yan, mga tol. Ayan, makita nyo may mga transport vehicle dyan. Saka mga private. So, maluwag na maluwag po dyan dahil ngayon ay araw po na yan ay araw po ng linggo. Ayan, o. Meron pang dali. Everyday grocery. Ayan. Ano pa makita natin dyan?